Makinig, manood at makiisa sa buong puwersa ng Abante News and Current Affairs sa pagbantay at paghatid namin sa inyo ng mga balita at impormasyon sa mga pangyayari ngayong darating na eleksyon. Abante Radyo Eleksyon twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage. Gamitin ang karapatan ngayong halalan. Boto mo, pangalagaan. Abante Radyo Eleksyon twenty twenty-five. Eleksyon twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage. Dito sa one four nine four D W A R Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas tres ng hapon. U S Marine kinilala na isa sa apat na nasawi sa plane crash sa Maguindanao. Maabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Edwin?
Kim, isang U S Marine mula sa California ang kinilala na isa sa apat na nasawi sa nagat sa naganap na plane crash sa barangay Malatimon, Ampatuan, Maguindanao nitong Huwebes. Kinilala ang biktima na, na si Sergeant Jacob M. Durham ng Long Beach, California, na isa sa mga sakay ng U S military plane na nag-crash sa bukid sa nasabing bayan. Ayon sa ulat, nagsasagawa ng routine mission surveillance ang sinasakyan nilang light plane na maganap ang insidente na ikinasawi ng apat na sakay nito. Ang katawan ng apat na biktima ay nakuha sa loob ng bumagsak na eroplano ayon sa safety officer ng Maguindanao del Sur. Si Durham ay sinanay bilang Electronic Intelligence Warfare Analyst na naka-assign sa Radio Battalion one ng Marine uh, Expeditionary Force Information Group. Sumapi ito ng Marine Expedition noong Enero twenty twenty-one kung saan ilang medalya na ang natanggap nito, kabilang ang Navy and Marine Corps Command, uh, Commendation Medal, Marine Corps Good Conduct Medal, National Defense Service Medal, uh, uh, Meritorious, uh, Meritorious Mast at Naval Air Force Insignia. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Samantala, kasong isinampa laban na kina House Speaker Martin Romualdez at iba pa, diversionary tactic lamang. Umaabante sa balita si Abante reporter Jester Suerte. Jess.
Isang paglilihis na paraan o diversionary tactics lamang ang ginagawang paghahain ng kaso laban kay Speaker Martin Romualdez at iba pang miyembro ng House of Representatives. Ito ay ayon kay Tingog Party List Congressman Jude Acidre na kung saan idinagdag niya na kaduda-duda ang timing ng pagsasampa ng kaso. Halatang gusto lamang ilihis ng mga kaalyado ni Vice President Sara Duterte ang impeachment case kaya kung ano-ano ang binubuhay nila. Ayon kay Acidre, bakit ngayon lamang kinukwestiyon ang budget gayong matagal na itong natapos? Sinampahan ng kasong falsification of legislative documents si Romualdez dahil sa budget insertion ng twenty twenty-five. Ako si Jess Suerte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Sa iba pang balita, abot bewang na baha sa isang barangay sa Bulan, Sorsogon. Nararanasan yan dahil sa shearline. Maabante sa balita si Abante reporter Rosas Olarte.
Dahil sa nararanas ang shearline, rumagasa na ang tubig baha sa barangay Taromata, Bulan, Sorsogon at umabot hanggang bewang, kaya problemado ang mga residente. Ayon sa uploader at residente ng nasabing barangay na si Jamaica Greda, umapaw na naman ang ilog na dinaraanan nila kaya tengga ang paglabas nila. Inilarawan niyang ang hawakan ng footbridge ay bumigay na matapos maunang masira ang poste noong nagdaang bagyo. Tinalian na lamang anya ito noon ng lubid para may alalay ang dadaan, ngunit dahil tumaas na naman ang tubig at delikadong maputol ang tali kaya hindi na ito madaanan ngayon. Bahagya nang huminto ang pag-ulan sa mga oras na ito, ngunit baha pa rin ang ilang lugar sa iba't ibang bahagi ng Bicol Region dahil sa shearline. Ako si Rosa Olarte ng Abante Radio. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Rosas Olarte. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.